Mapagpalang araw po, mga ka-MC. Ngayong araw dito kami, papunta kami sa ilog, mangingisda. Naglalakad pa kami, mga isang oras pa mahigit, no? Kami lakarin bago makarating doon. <laughs> Ito aking kasama, oh. Si ano, si Dags the Great. <laughs> Dalawa lang kami yan, mga ka-MC. Tingnan namin kung ano mahuli namin doon. Tara. Ayan na, nandito na kami ngayon sa ilog. Nagsisit up ang aking buddy ng ano, pangkuryente. Tingnan natin kung may mahuli naman yan. Yan o. Kamu seryoso yan. <laughs> Ayan. Tingnan kung meron kaming mahuli mamaya. Pag wala kaming mahuli, di Wala.
wala.
Manguha na lang kami ng gulay, saka maghanap ng kamatis. <laughs> Gulay saka kamatis na lang kukunin namin mamaya. Hindi naman masayang yung pagod. Ang daming ano dito, kamatis saka may makuhang mga gulay. Ayan na, sisimula na kami. <laughs> Ayun, palaka. <laughs> Yan yung ano, tubig oh, parang Milo. Hindi talaga nalinaw yung ano dito, ilog, kasi may nagre-riprap eh. Nagre-riprap sa taas. Tuloy yung backhoe saka loader sa taas. Kaya hindi nalinaw. Mahirap din manguryente, di ba? Hindi makita. Ayun pa din oh, si Buddy. Nangunguryente yun, muntik na madapa. May nakita na akong kamatis oh. Tatlo. Ayun pala oh, kamatis oh. Hinog na oh. Ayun. Oh. Ang daming kamatis dito. Ito. Oh. Hinog, hinog na. Oh. Hinog oh, nabubulok. Yun pa oh. Oh. Ayan oh, kamatis oh. Oh. Wala pang huli, kamatis na lang muna. Oh. Marami pa yan hanggang sa taas.
Nenggo. Ayun, malayo ng aming nilalakad. Wala pa kaming huling isda. Magtingin sa mga kamatis. Ito na lang kamatis, oh. Oh, ang daming kamatis, oh. Oh. Sa kamatis na lang babawi. Lalaki, oh. Oh. Malalaki. Kunin na. Yun. Ang dami pa pala dito. Ang puno. Yun. Mga kamatis na lang. Ayun, ang dami, oh. Masukal, no? Masukal. Ang dami, oh. Oh. Ayan. Mangharvest ng kamatis, parang tanimin, oh. Oh. Walang isda, di kamatis. Ulam na rin to. Oh. Bulok. <laughs> Kinakain na ng ano, oh. Kinakain na ng uod. Iwan na natin sa uod. Ang dami nang nalalaglag, no. Yan. Ayan, ang dami na. Oh. Yung pa sa taas. Andun na aking kasama. Bilis manguryente, walang isda. Ah, may isda pero hindi mahuli kasi malabo pala. <laughs> Yan, masukal na yung ano, masukal na yung gilid ng ilog. Matagal kasi walang baha. Palagi naman baha, malinis.
Lago. Tiningnan mo rito. Ayan oh, nangangain na ng kamatis oh. Ayun oh. Marami din kasi nangunguha dito, marami din ano eh, dumadaan eh. Yan ano, nakuhaan na. Dito ka galing, Go?
Ha?
Ikaw galing dito? Oh, walang isda. May mga talbos ng sili oh. May ano, may saluyot oh. Oh, walang isda.
Ito, ayaw pa gumana.
Sa labas.
Ang sandok ko. Ayaw gumana. Rad. Tagal gumana. Bumabalik, diba?
Hmm.
Bumalag.
<laughs> Wala. Ayun. Ayun sana. Dito sana yun.
Hina, no?
Mahina, parang mahina nga. Wala kaming huling isda. Kakain kami. Ulam namin kamatis. Oh.
Okay na to, hindi sinwerte eh.
<laughs> Oh, ito yung aming kamatis na kuha oh. Oh. Yan. Wala kaming isdang nakuha. Kami kakain. Ang ulam namin ay Isda rin to eh.
Kanin.
Oh.
Ah, kanin.
Nakahuli kami ng ano, isda na nasa lata.
Nakuryente. Okay na to, hindi sinwerte.
Ligo sardines. Oh.
Halo natin dito. Ha?
Ikaw.
Halo natin.
Yan. Hindi kami malas, no? Yung malas, yung ano.
Swerte lang yung mga isda ngayon.
<laughs> Swerte lang ng isda ngayon. Paano yung ano, pangurente.
Hindi tayo mala.
<laughs> Pero hindi kami malas. Ulam din namin, isda din naman yan ah. Oh.
Swerte lang yung isda ngayon.
Swerte, mapagpala. Mapagpala. Mapalad lang yung isda ngayon. <laughs>
Tara ito.
Ha?
Okay.
Sige lang. Tara, kain tayo.